Eto, meron tayong isang ito troubleshoot na Honda A D V mga sir.
Gilid mo na ng tropa doon, oh. Oo, pasuyo na lang.
Dahil may kaingayan ng konti at kung ano-ano nang pinabibili. Ayan, pinabili sir ng torque drive bearing. Tapos, tensioner. Tapos, paandarin mo nga.
Boss, yan mo, lapit mo na konti yung ano mo.
Okay, paandarin mo nga. Ayan, narinig niyo yung tunog na yan. Parang may, oh, parang may kumakayod. Ayan, rinig niyo. Ayan, yan yung gagawin natin sa motor na to. Ngayon, gagawin natin, pwede natin tanggalin itong panggilid para makita natin kung uh, sa torque drive ba yung problema niyan. Kasi pinabili sir ng torque drive, tingnan natin. Kaya tatanggalin muna ito, tapos paandarin natin uli. Nang wala yung pulley. Tanggal na yung panggilid niyan. Tapos pakinggan natin. Okay, meron pa rin. Ibig sabihin, nasa camshaft ang problema niyan. Kaya matik, paghihiwalay natin yung makina sa yung chassis. Kaganda lang kay one fifty, mas madali siyang paghiwalayin. Hindi kasi kayang dukutin yan. Ang camshaft andito sa may head. Hindi kayang dukutin dito. Masikip, saka hindi tayo makakapaghigpit ng maayos. May posibilidad na, ano, na kumalas kapag ka pinilit natin dito tayo magtatanggal. Kaya paghiwalay na lang natin kasi mabilis lang naman ito paghiwalayin.
My name is Oscar.
Kaya paghiwalay muna natin ito.
I'm fifteen years old.
Tanggalin nyo lang yung ano, mga shock. Tapos to. Tapos parang click lang din to. Tanggalin mo ang stator. Kahit hindi ka na magtanggal dito. P six one sixty kasi tatanggalin mo pa rin itong buo yan. C one fifty hindi na. Yan, tatanggalin natin dyan yung cover saka yung water pump. Yung tambucho hindi natin tatanggalin yan. Yan, sa pagtanggal ng water pump, ay, gumamit lang kayo ng flat screw. Tapos tusok-tusok lang ng bahagya hanggang sa lumabas yan.
Ano ginagawa sir?
Okay, tapos cover. At tensioner, tatanggalin din natin yan. Yung tensioner niya mga sir, goods po yan, hindi po yan uh, problematic.
Tanggal na yung tensioner, tanggal na. Cover. Sa tensioner pa lang, pag natanggal mo na yan, magkakaroon na ng uh, relax yung, yung cams. At dito, maaalog mo na. Ayan o, oh, meron o. Yan, hindi klaro sa video, pero meron na. Kaya tatanggalin natin para makita nyo. Tanggalin nyo yung, ano, yung rocker arm, intake sa exhaust. Tandaan nyo muna para di kayo magkamali. Tapos tong eight na to. Tanggalin nyo yan, saka may allen dito na tornilyo. Dun sa ano. Pwede nyo, ano, pwede nyo tanggalin yung cams nang hindi na tinatanggal yan o kinakalas yung head. Para hindi tayo magpalit ng gasket, para hindi na dagdag sa gastusin ng ano, nung may-ari. Yan. Una nyo gagawin mga sir, kapag once na magtatanggal na kayo, top dead nyo muna. Dapat naka-top dead yung magneto, crankshaft, tapos camshaft naka-top dead. Kasi purpose nyo dyan, pag nagbalik na kayo ng camshaft, maiwasan nyo yung nakalubog yung piston saka kayo magta-top dead or magbabalik, maaring magsalubong yung piston to valvula, babaluktot yun. Yan, tagal na yung sprocket cam. Sunod naman rin tatanggalin dyan yung ano, tornilyo, yung stopper ng ano, ng camshaft. Ito. Yan, rinig niyo yung tunog. Ito. Ano ba, ang gaspang na? Yan yung narinig nyo kanina. Yan, mamaya pag sinalpak din natin yung bago dyan, lagay natin dyan, tapos paikutin din natin. Yan, pag tatanggalin nyo naman, ah, saglit lang, ipakita ko muna. Pag pagtatanggal naman kayo nito, itong mayroong parang ganyan, italikod nyo yan, ganyan. Tapos saka nyo siya dukutin. O kung hindi nyo kayang dukutin, flat screw, sungkitin nyo lang ganyan, lalabas yan. Ito ang isa.
Malaki. Malaki.
Ito oh, yung problema nito, bearing. Yan. Ang laki nito. Pati yung sa rocker arm, yung valve clearance niya, maapektuhan din. Kaya sari-sari yung kanyang tunog. Kakaiba. Dahil dito, totally nagagawa naman to, napapalitan naman to. Kaso kung kunti lang din naman yung diferensya, bago mo na lang. Kasi pagka ano, ipapapress mo pa to. Pipress to, tapos papalitan ng bearing. Eh kung magkamali pa, o di nasira yung makina. Ito sa bago, kunti lang naman diferensya. Yan. Ito, camshaft problema.
Saka ito.
Wag.
<laughs> Ayan, pabili tayo, camshaft. Okay, ito na yung bago camshaft natin mga sir. Ha? Click one two five, one fifty. Ayan, iisa lang naman sila. Sige, salpak mo na. Kung paano yung pagkakatanggal nyo, ganoon din yung siyang ibalik.
Ay, hindi babawal
Ayan, okay. Balik muna natin mga sir. Tapos, balik na natin yung rocker arm. Tapos, valve clearance natin uli yan dahil nagbago yung sukat niyan. Tsaka, itatap din natin yung mamaya, pakita ko sa inyo. Yan, ikabit na yung rocker arm. Huwag niyo kalimutan dahil uh, mayroong intake, mayroong exhaust. Exhaust yan na dapat hindi magkapalit. Tapos, magneto, balik nyo doon. Tapos, yan, higpitan nyo siya. At mayroong timing yan. Yung kuntil na yan, itutok nyo dito. Tapos, guhit din doon sa may magneto. Doon sa may uh, kuntil ng ano din, ng crankcase. Tapat nyo doon. Para kapag ka once na binalik nyo doon sa chassis na pinandar nyo, start siya kaagad. At huwag nyo rin kakalimutan mag-valve clearance dito. ten twenty-four, standard pa rin tayo. Yan, sa baba naman, twenty-four, ten sa twenty-four. Makikita nyo naman sa feeler gauge yan. Mas maganda pa rin gumagamit tayo yung feeler gauge kaysa uh, doon sa kuko. Feeling gauge kung tawagin. Tapos balik natin yung cover, water pump, tensioner, panggilid. Ayan, pwede na natin ibalik yan doon para makita natin kung same pa rin ba yung tunog niya. Pero matik yan, ay uh, tatahimik na. Imported ba naman yung gumawa eh? Galing Japan.
Bay, nandyan yung ano.
Yan, tapos lagyan natin ng Beta Gray, yun sa may o-ring, kunting-kunti lang para makaiwas tayo dun sa, sa leak. At uh, i-top dead nyo rin to. Kung naka-top dead doon, top dead nyo rin to. May top dead dyan. Ito. Yan. Dito, yan. Tapos to, tutok nyo dyan. Para pag binalik nyo eh, suwabing-suwabe yung pagpasok. Di ba? Okay, nakabit na. Yan, paikot-ikutin nyo na ng ganyan. Para sure ball. Kasi kapag ka once na mali kayo ng top dead or timing, at kapag pinaikot nyo yung magneto, asahan nyo po yan, hindi nyo mapapaikot ito. Yan, kasi tutukod na yung valvula to piston. Yan, kung mali yung top dead. Patingin. Yan. Sure ball na rin.
Sa guhit. Sa guhit. Ayan, tapat natin. Dito nyo tapat ah. Ito. Tapos nito. Ayan. Mhm. Ito, saka ito. Ayan. Okay, perfect. Sige, cover na lang para may balik mo na to. Ayan, nabuo na yung uh, engine. Pwede na natin salpak yan doon. Pinasubong puta. Kaya mga sir, ibalik na natin. Tapos maya, pwede na natin itong paandarin. Diyan na magkakaalaman kung same pa rin yung tunog nito. Okay, start natin. Sensor. Oh, may nakalimutan sensor. Yan, yung sensor. Pagka may nakalimutan kasi sensor, mag-a-appear doon. At uh, i-reset naman natin to. Gagamitan pa rin diagnose to. Mm-hmm. Sige, okay na yan. Yan, nagkaroon ng siya ng check engine dahil uh, nahugot yung isang sensor. Pero eh, mabubura naman yan. Ayan, oh.
Tahimik na.
Mahimik na. Wala na yung ibang kakaibang sounds niya mga sir. Yan na yung standard talaga niyan. Hindi pa nakatakip dun sa kabila.
Ano ba talaga? Oo, oh, yun, yun.
Wala na yung gumaganon. Okay. Sige, buhay nyo na. Balik nyo na lahat. At uh, gusto na gusto na. Ayan, dahil gusto natin para ma-erase natin yung ano, check engine kanina. Okay na? Ayan, erase na natin yung ano, error code niya. E O T yung ano, yung nahugot. Kaya nag-appear yung check engine. Ayan, tapos na.